Ah!
Go, Daddy!
Dada!
Tama si Daddy! Daddy!
Pag nag-opening pa tayo,
What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning po sa ating lahat. Ayan guys, bali nandito na naman kami ngayon sa aming lote. So ayan, itutuloy lang namin yung aming naiwang naiwang ano dito, trabaho, gawa ng, alam niyo naman, nag-ulan-ulan ng mga nakaraang linggo. So ngayon lang ulit kami nakabalik. Tsaka ano guys, ayusin din namin yung pagpapatungan ng ating gagawing ano, tindahan. Ayan, pwede na kasi ilipat dito. So ayan, maglilinis-linis lang din kami para pagdating ng aming tindahan dito ay okay na.
Yan guys, dapat yung pagpupwestuhan namin ng food cart is doon sa may ano, doon sa may pinsan po namin. Kaya lang hindi na namin tinuloy kasi nga napasobra yung laki ni Forma. <laughs> Ang binigay namin size eh ano lang, 2x2. <laughs> Naging 2x5. Yan. Ay, masyado kasing malaki kaya diniretso na namin dito. Baka pagalitan tayo ni Baldonado. <laughs> Oo.
Nakakaya sa may-ari.
So, nakakaya naman. Thank you so much din po kay Uncle Rolly at kay Ate Pele kasi ano, pinayagan nila kami doon. Kaya lang hindi natuloy. Maglalagay na lang po kami doon ng lamesa. <laughs>
Saka lagay ng basura ng Tiligaya.
Kapag break.
Pag break time ko kaya, andiyan na ante, break time na, takbo doon, takbo, tulak.
Itulak na lang namin yung tindahan namin, no?
Oo.
Pagtapos ng break time, babalik na rin ulit dito, mag-ibig.
Ang gagawin namin ngayon guys is yung paglalagyan ng food cart, ano lang namin papatagin para mailipat na siya dito sa Lunes.
Pero hindi, pero kalansay pala yun.
Oo.
Pero sa lungkot. Saan ang gulok?
Walang katapusang pagpapala.
Saan yung gulok mo? Saan yung gulok mo?
Ang daming langgam dito dito.
Pero yung food cart namin guys, ano pa lang yon, kalansay pa lang.
Dapat ito dito ang matanggal o yung gusto ng kon.
Dito na nila lalagyan ng dingding, bubong kasi nga masyadong mabigat pag nilagyan na nila.
Daming langgam ang dito.
Ay, oo.
Nakakaturugan ni Kwaro Girl.
Dapat ito, tanggalin ito pag nabulok ito, wala na. Maupo na. Antay, nabawasan ko na.
Katakot man akyatin yan, oh. Ito sana umatanggal, yung mga sanga-sanga.
Ang daming langgam.
Yun lang yan sa ano tayo na kuno. Parang yan.
Yung asawa ni Papa doon sa parang
Mangyan.
Kung kaya niya, problem, hindi na kaya yun.
Ayun yung poging asawa ng Teligaya, oh.
Hindi ko kunin ko pa nga lang. Tama ko?
Ang salarin sa lahat.
Swerte ako. Ako tagahawak. Okay. Oo nga. Ano, magkantas na ako dito ng rinada.
Ano iluto man, te? Merienda natin? Kayaw?
Sana nung tapirin nyo.
Kamuting kayaw? Leo nga, magkape tayo. Tawagan mo.
Ay, nag-anyunyuhin na.
Ano, ante? Parang may masama kang balak sa kambing, ah. Ha? Ale, atin na nga yan. Ay, sos, ginawa kina. Pati ba naman yung kawayan na yan? Ang Tiligaya, natakot magtanggal dito sa mga ano, at baka daw pagalitan kami. Eh, amin na to. Sino pang magalit? Talaga naman si tita, oh.
Hirap ng alak.
Abot yun hanggang dito, eh. Yon? Yung cart?
Doon nga, doon banda.
Doon ako sa palahan niya doon, yung palatandaan niya pero man doon.
Narating na si Porman dito.
Kahapon, nagpala sila.
Nagpala-pala sila dito.
Na Kuya Angas.
Ayun.
Tatay, yata ko.
Bakit na tayo motor sa kalsada yan?
Pasa-pasa ni Carlo.
Ano?
Maghiram kami ng...
Yun, oh, nagtulong din sa wakas yung asawa ng Tiligaya.
Ano yun, ta?
Finally.
Trabaho niya yan eh. Buhangin, hindi niya lagay doon sa gitna.
Tapos dyan yan.
Kundi sa tabi lang.
Diyan niya lang. Dito, diyan ka na magpala ako.
Diyan ka na, ikaw nga daw maghakot.
Ale, doble trabaho.
Brigada ka para din eh.
See?
Huwag na nga lang. Sayang yung pala.
Ante!
Huwag kang mag-harvest na naman silang saging.
Ante! Sabihin niyo nga kung saan kayo? Kaya tao rin na. Sabihin mo kung kwan. Kwan, sa ni Katire. Oo, magkwan.
Upahan!
Tahan na lang siya. Tama, baka ayaw niyo.
Pero kay mangyang wala niya.
Doon sa plaza maraming mangyan. Magtawag ka nga, Uncle.
Kaya nga sabi ko kay Dan, magano din ng ko na ibaba yung mga buko eh. Kayo nga tayo ano nga tayo ng mangyan doon mamaya. Dahil mangyan doon. Pakyat niyo nga yung buko. Sayang na naman yung mga yun eh. Yeah.
Saan lang isang pan?
Nana! Ayun na, ayun na si Mami!
Gutom na, Jayday, gutom.
Mami!
Ayan, niluluto pa lang ni Lola yung kamuting kahoy.
Ayun na si Mami!
Merienda.
Gutom na ang bebe. Gutom na ang bebe na yan. Ah, gutom na ang bebe JD.
Yeah, mabuhusan na.
So, ayan guys, ipatrim lang namin to.
Content lang ng loader yan eh.
Para hindi masukal.
Pati yan, maipa ganyan oh.
Ano, Mami?
Kulang pa man kasi ito.
Ilang sunod lang yan.
Saan na? Naubos mo na?
Dapat nabukasan pa kayo para makakuha ng kuna.
Oo, dapat mahakutan mo na bago magpakuha ng loader. Sayang naman yung ibayad mo kung kakunti-kunti.
Yan oh, binibenta pa yan oh.
Kanino yan ay?
Yung una na nabukod. Oh, hindi sasakyan.
Oh, sakyan na kay Juby.
Baka naman tamad na tama na eh.
Di mo sabi?
Oh!
Wait lang!
Puputulin mo na? Ha? Eh, yapit ka rito.
Yabot mo ka na.
Del! Itulak mo nga ng kanyang hal. Del! Itulak mo nga.
Bukas yung banda na jigpeg.
Sige, Jay, lipat mo. Ay, ano mo.
Ano kay Juby?
Saan mo na?
Dapat siguro alaan naman, nagamit eh.
Pre, baliwala pala eh. Alihan niyo tayo. Ha? Alihan niyo po. Alam ba eh? No, kaya na yan.
Let me down.
Oo.
Tabi dyan ate, tabi dyan.
<laughs> Ano?
Hindi pa tatamaan yan, mamaya doon sa kabila.
Maman pa?
Nagkalong, nagkalong.
Kailangan kay, namo ate kami.
Ay! Ang klase naman kasi.
Anong klase kasing kalan ng tinigaya ko?
Mapaw, gusto pa yung nagsaganak tatay. Kanya mo.
Sige na, Uncle.
Galing tamat.
Ah!
Okay.
Manwag ito sa
Wala, maluto ata.
pangtanghalian na yan, hindi na yung merienda.
Taltaltit nga ron.
Live na live yung lutuan.
Tungkod. No, kahoy.
Ante ka dahil lang gam.
Live na live, kala mo naman kasarap ng ginalaga namin. Kamuti maalam mo.
Tumutumo lang nga nag-upran ti danaw.
Saan galing yung kamute?
Eh, maruwa, maruwa.
Puti pala tante.
Malambot pa. Putol-putulin na pag medyo nagtuyo ang kakunat. Hindi mo ma-perfect ng bitak.
Handa kalabasa na eh.
Nakadawat ay. <laughs> Kwaro.
Saan galing yung kalabasa natin, ha?
Wow, nakahingi ng kalabasa sante ah.
Si Kathleen eh. Papantay ka agad.
Yan lang daw yung
Pagawa na kinuha ito.
Ha?
Pagbibingayan tayo na.
Kaya nga eh. Niloader ko ito mamaya eh.
Huwag na tagbugtong tamahan tayo.
Oo, mga kanaon.
Alam mo, nagapala sila dyan.
Alis kayo dyan at pantayin ko na para minsan ng ano. Yan, dyan ako malalim. Ano? Doon. Yan. Yan.
Hindi mo na lang yung mga Ang maganda. Diyan po kayo ng halya. Ay, may nakakatawa ano may. Unyaw, tugalang, dumaros na tayo, nagma-brown.
Doon pa ako, ilipat mo.
Naman ah.
Magusod na naman kayo dito eh. Lipat nyo na naman.
Ay, naglaking tatawa, di ba tayo ginagsahan ka na eh.
Ha? Hindi ka na nga. Kamote ka.
Ano ka mo, di mga kamuta?
Oh, magpitik na, magpitik, pitik, pitik.
Wow! Shower! Lana! <laughs>
Wala na. Ano yung karabasa pa nung mga loud? Hindi na. Oh, wait, oh. Ano yung nalagay na mesa, oh? Para makatimpla ko.
Ay, madi makakwa uri ate ubingan. Mabisin nga talaga.
<laughs>
Pwede makaruray ko araw ba? Kapon lalo, pag gising niya, oh.
Yan.
Oo, talaga tayo. Buto yung bibi.
Eh, dito lang rin yan.
Sarap po. Ang aming lunch, kamoteng kahoy.
Merienda in lunch.
Parang ako.
Buti si JD, busog na.
Sol.
Ang kailangan magmerienda ko yan.
Ngayon ba?
Tingnan mo yung awag mo dati.
Biglang flat ah. Iba pala pag may, yung kwan kasi natin, tapon natin, walang direksyon yung pagpatag natin kasi.
Kanina ka pa kasi nagdating.
Basta kung saan na.
Si tatay, bagsak naman bago palahin namin yung matala niya.
Kaya nga, sangkil sana eh, doble trabaho. Palahin niya, tapos kunin namin yung palahin niya.
Trabaho sa gusto lang, oh. Talaga ako.
Ikaw pa yung magpala sa malayo, maghatid sa malayo siya, dyan lang, ibagsak niya lang. Talaga man eh, white eh.
Tulog ka, ah.
Hoy, merinda! Uncle, merienda ka muna.
Alay na yan.
Ayun o, picture, yung picture yata yun, nag-abot yata.
Tapos nagatin mo. Nagpal, lagata nga gatang ka.
Ano yung
Gusto mo yung maglata na
Sana kung
kamantay?
maglata ang kailangan.
nakagongon ka ka?
Ano pa? Kaya kami ko ko.
Magtawag ng customer daw doon tayo.
<laughs> Antay, kahit painaw ako ng inaw.
Wow, gagaw na.
Palap. Kahit painaw ako ng inaw kung maraming customer, kamo.
Sabi nawa ko nagkatang ka. Hindi mamano ka.
Pwede ba sa kanya to? Kamote? Yung tula. Oh, mga No, pwede sa'yo baka ito.
Inagawan ako ng pagkain.
Hindi, pwede yan. Awa mo si Pan.
Healthy yan.
Pwede sila kuha.
Healthy nga yan, no? JD, no?
Sabi niya. <laughs>
Ano may di balay kanta.
Sige. <laughs> Kainin mo na nga, Rod.
Greeting. Nagpatugtugan ba di ko kanta.
Okay, bago mahuli yung customer niyo, marami.
Tugtog. Kita ka mga tugtog na.
Eh, Ganon-ganon din siya.
Tara nga, Rod. Kainin mo na eh.
Napahiya na.
Talbos lang ng kamote.
Mabunong agado.
Maganda sa konti sa pang cuttings ng kanya.
Sagad mo, idikit mo yung ano niya.
Halaman.
Ah, ito ang gamitin mo. Nagkakano. Yan, pagputol mong maliit na branch.
Merienda po.
Baka makalimutan mo siya. Bigla nagaganto ka, nilagay mo yung kamay mo. Kung kainan. Gilid dito na para may pangkahoy tayo. Talaga nga aron ti.
May sangalog na pagbugas. Peng, sanglog na buhangin pag isa eh.
Ha?
Sabi mo ganito sa ano eh.
Punay na yung isang load.
Kunin ko yung kuha pag
Dalhin mo na, kida sa Batuile yung mga kaldero at isan mo na daw.
Buhay na buhay si JD na naman ah.
Kanina, makto lang.
Siyempre, nagkapain mo siya.
Nabutsagan di kami na.
Maputol niya yan, te, pag ganyan. Tinsang, maputol niya yan. Subukan mo.
Ay, sana ang ginamit ng cellphone kanina oh.
Ano na si Uncle Lad?
Nahuli ma.
Ano pa rin nanay?
Pagdating eh, hindi ko kaya. Hindi talaga yun. Hindi tayo. Ah, pag nag-opening pa tayo,
Dami na nagreklamo dyan sa kwan eh.
Nanay, kasi lang naman yung mga kami dala. Ayan oh. Kaya pala sabi ko, may tae yata dito, may naamoy ako eh.
Tayo ng kalabaw, naman namin na trabaho ko.
Sabi ko, hanap ko nga ang tae kanina. May naamoy ako.
Sambag kumahag.
Oo, dito muna oh. Para may luba to.
Ayun, dito tayo ng tanghalian guys. Dito na namin.
Di magiging na nagudok na.
Siga asa kami nga.
Tilugaw mo. Ano, dagar aron jay, dagar aron. <laughs> Tay, dagar aron jay, oh, kinyam ta balatong.
Nag-kun kami na, nagkukulan. Ay, tingnan mo oh.
Kinyam ta baratong, kinyak ni.
Papa.
Wah, rabong.
Uso. Wala na. Wala na. Wala na.
Ah, okay, okay.
Bye-bye. Na bye-bye. Wala na. Wala na. Wala na. Bye-bye. Wala na. Bye-bye.
Eh, tawag mo si Daddy.
Let's go, Daday! Kamo.
Tawag mo si Daddy. Let's go, Daddy.
Dada.
Tawag mo si Daddy. Daddy.
Pinasipag pa rin si daddy mo.
Let's go na! Gutom na ako.
Yan guys, medyo may improvement na din sa pagpatag. Bukas pakutan na rin namin to. Mga 20 load pa siguro yan.
Salamin muna sa bibig na.
Ito na lang yung ano, ihulog na lang namin to dito. Ayan guys, pack up, pack up na tayo at ayan na naman ang ulan oh. Ang dilim. Ayan, balik tayo sa susunod na araw. Kung kailan natin ihatid dito yung cart.